Hi guys! Good afternoon! So ngayon, andito tayo ngayon. Kasama ko yung kapatid ko. At syempre, pupunta kami ng palengke. <laughs> Labas ako yung madam. Pupunta kami ng palengke at andito, by the way, andito ako ngayon sa Lucena. So, pinuntahan ko pa talaga yung kapatid ko para bisitahin ko talaga siya in after 25 years. At syempre, bago ang lahat, pupunta kami ng palengke at bibili kami ng pansit kasi halika muna, bibili kami ng <laughs> Bibili kami ng pansit kasi nagpapabili si Ma'am Hamlet Sakam ng papansit niya.
Daan.
So para sa aming lunch at saka buong family ni Daday, ng aking kapatid. So Ma'am Hamlet Sakam, Madam, thank you so much. Or my YouTube channel siya, Legit Bisdak ng Texas. Just follow and subscribe po sa kanyang YouTube channel at siya po ay si Hamlet Sakam po ay sobrang bait po talaga niyan at matulungin talaga siya. Yun na nga, sabi nga niya, yung magpapansit ako sa inyo ha. Yun lang, yung magpapansit daw siya at magpapakok daw siya. <laughs> So ngayon, sis, pasalamat ka muna kay Ma'am Hamlet Sakam. Kasi sabi ni Ma'am Hamlet Sakam, magpapansit nga daw siya. Sabi mo, Ma'am Hamlet Sakam, thank you so much, madam. Thank you.
Ma'am, thank you po sa papansit po. Yun lang.
<laughs> Madam, naiya siya, madam. At syempre, sabi ni madam na gusto, alika muna, sabi ni madam na gusto din na makita yung area sa ating bayan, matawag dito, di ba? Pero doon sa Manila, palengke po yan. Pag province is bayan. So, tara na. Kasama ko yung mga chikiting. Bye! <laughs> Guys, oh, so sila po yung mga kasama ko, yung mga bata. So akala mo, Madam Hamlet, kami lang pupunta bibili ng pansit. Kasama yung mga chikiting. Ang iba umiiyak pa para gustong sumama at bakit gigil na gigil sila dito dahil pag hindi makasama sila?
Ay, bihira lang makapuntang bayan.
Ah, bihira lang sila makapunta ng bayan. Ah, okay.
Bayan. Ignorante pa.
Ah, sige. Yeah, bye guys. See ya! Sasakay na po tayo guys. Punta tayo sa bayan. Ayan yung mga bata. Oo. Ayan.
Dalawa lang po sa bata. Ay. Yung may
So dito na kami ngayon sa bayan. At okay na siya. Kuha na po namin yung pera ni Ma'am Hamlet Sakam. So, ayan guys. Magja-Jollibee daw sila. So ayan, magja-Jollibee sila. So mag-Jollibee daw sila at kasama ko yung mga pamangkin ko. At ayan.
Ayun, dito kami, nag-ikot kami dito sa palengke nila. Kasi kailangan daw. Oo. Kasama ko yung pamangkin ko. Bibili kami ng ano, pansit at saka isda. Kasi yung sister ko ay nauna na sila doon sa ano, palengke. Kaya nag-ikot-ikot kami kasi may binili din ako. Pala dito guys, so yung kanilang area. Ito yung palengke nila, di ba? Kaiba sa Baguio. Kasi sa Baguio ay sobrang daming tao sa Baguio. Dito naman ay ano, yan pala yung palengke nila. O, yung may letter A. Yan. Sobrang init. Oo, dyan pala. Ah. Diyan may palengke ninyo? Diyan? So, ang ganda kasi letter A talaga yung ano nila.
Ay, dyan na.
Palengke. Tara, dito pala yung palengke guys. Oh. Ang tawag dyan, ano, dito pala yung palengke. Dito guys. So, dito yung prutasan. Ayan, pasok po tayo dito sa yung mga prutas guys. Bakit madilim? So, pasok tayo dito.
Tayo sa may ano, sa taas.
Saan? Sa taas tayo? Hindi, wag na. Sa taas tayo, sige na go. May taas pa, naka-elevator pala dito guys. Oh. Saan ba? Tara.
Kaya nga, adi itay daw niya magbakasyon pero.
May
Hindi, ito lang bili natin, oh.
Yan ba?
Mickey na lang bilhin.
Bababa tayo, dun tayo mamimili.
Magkano kilo nito, kuya? Oh, ate. 24? Dalawa. Tatlo na binili namin. Ako na magdala, ate. So, ayan. Ay, bili pa tayo ng ano.
Pag ano po to?
O, kami na mag-iwan yan.
Ropal, yan po, pork chop naman giniling.
Pang ano nga. Alam niyo guys, dito naman sa palengke ay first time natin makita na naka-elevator at saka naka-ano tayo. Sa isdaan, dito tayo sa isdaan guys. Ayan. Bibili tayo ng isda.
Ayan guys.
Ano mo
Ano yung kilo dito? Vlogger. Vlogger yan. Huwag kang maingay. <laughs>
Kilala mo yun,
Oo. Wala ba dito? So, bibili tayo ng
Yan ate, 25 lang.
maghanap tayo ng isda dito. Saan ba yung isda ang nabibili natin? Parang ano yun.
Hindi magagaling doon.
Magkano kilo dito? 160 to? Isang kilo na lang.
Sino yan?
Ito 160 kilo. So, ayan guys. So, fresh na fresh dito.
Ah, nakain. Pero may isda pa siya. Ha?
Bayaran mo ate.
Magkano?
160. Ayan guys, so nakabili na po kami at punta na po namin yung kapatid ko. At saka thank you so much kay Madam Hamlet Sakam or Legit Bisdak ng Texas. So guys, bye. Guys, so punta kami ng Jollibee at ititreat po natin yung ating mga pamangkin. Ayan. Oo. So pasok. Pasok kayo. Ano? Sige na. Hmm? Dito.
Uy, pero daw.
Ayan.
Uy!
134, 134 ba yun? Yung si...
Ma'am, okay, ay 1 hour lang po kami sa C1.
Ay, ikaw na lang mag-order dahil.
Tatlong C1. Tatlong C1.
Princess, kain na kayo.
Hindi mo pa ko.
Hmm?
Hindi na ko. So ito na nga guys.
Ay, ayan po ang ating, ano, ayan po ng libre.
Hindi, yan na nga.
Ang aking sister.
Tayo. <laughs> Nga tayo.
Ay ayaw kong kumain ay.
Finally guys, ito yung isda namin na iihawin. 1 kilo yan at tatlong isa't kalahating pansit po yung ating lulutuin today. Diba? At syempre, bumili tayo ng karne. Manok lang po yung binili natin. 1 kilo po yan na manok. At cabbage at yan mga ingredients natin. So, hiwain na po natin. Ang oo, buti na natapon to. So, itong ano to, itong lutong pansit ay may halong gulat. <laughs> Gulat na gulat. So, ako pa yung magluluto, guys. Kasi, iba yung... So, ito yung luto sa Bisaya talaga. Ganito kami magluto ng Bisaya. Parang adobo lang siya, no? Ito kasi gusto kong ulamin ngayon. Luto na to. Ito ko gusto ko pagkaluto. Yung sobrang ano. Hindi ba ito hilaw? Po siya, guys. Medyo madilim lang siya konti. Masarap na pag-init ang ulam natin, di ba? Pansit, guys. Sa kabila, nag-apoy na doon. <laughs> Tayo kumain. <laughs> Masarap.